Hello po, magandang araw po sa ating lahat, sa ating mga kaibigan dyan sa social media. Here Simon po ulit. Nandito po tayo ngayon sa bayan po ng Jagna, Bohol. At specific po dito po sa Barangay Mayana, Jagna, Bohol. Alam nyo ba na dito sa Jagna, Mayana, Bohol ay mayroong tatlong tourist destination na pwede niyo pong pasyalan pag napunta po kayo dito po sa bayan po ng Jagna, lalo na po dito sa may barangay Mayana. Yan. Ang isa po dyan ay dito po matatagpuan sa Mayana, Jagna, Bohol, ang highest peak. Katunayan, nasa likuran po natin. Yan. Diyan po banda. So, pwede niyo po yung akyatin. Magpasama lang po kayo ng tour guide. At dito rin po sa Mayana, Jagna, Bohol, ay matatagpuan din po natin ang organic strawberry farm. Ayan. At alam nyo ba na ang Mayana, Jagna, Bohol, pag di po kayo makapunta o hindi pa kayo nakapunta ng Baguio, pag nandito po kayo sa Bohol, maaari nyo rin puntahan ang Mayana, Jagna, Bohol dahil binansagan din po ito na Little Baguio of Bohol. Ayan. So, yun lang po. At napadaan na po kami dito. Pupunta po kami ng Calape. Yan. Bye-bye!